Buy one take 3 na smart TV sa halagang 7,500. Meron ka ng 32 inches at 20 inches plus dalawang bracket. Meron pa silang TV with amplifier set na may kasamang bracket for only 6,999. Amplifier pa lang pag binili mo sa labas, nasa 8,000 ang presyo niyan. Dito kasama na po yan at may kasama pang bracket. Mga buy one take 3 na gadgets na may kasamang earphones, meron kasamang speaker at syempre sa halagang 4,299, meron ka ng A50 na 64 gig. Mga laptop na ranging 10 to 20,000 pesos, dito ma-avail nyo lang ng 4,500, may less pa po ng 500 piso yan. At may nakita pa tayo dito Ultra Watch na nagkakahalaga ng 750 pesos, 7-in-1 strap na po yan. At dito naman sa kabilang side natin makikita nyo mga iba't ibang klase ng ating mga perfumes at mga skincare, body lotion. Mga garments na tig 100 to 200 pesos lang. Mga aircon na inverter at iba't ibang klase ng mga home appliances. Mga naglalakihang TV at iba't ibang klase pa ng mga speakers. Available lahat yan dito. At makakasama nga pala natin si Sir Rich.
Hello mga ka-savers! Welcome po sa ating bodega dito sa Mura Sa Amin Store na kung saan mabibili nyo ang mga mura at bagsak presyong appliances tulad ng mga TV, speakers, mga gadgets at marami pang iba. Dito po tayo matatagpuan sa 35 Magsaysay Road, Taguig City, Metro Manila. Along the highway po siya. Malapit tayo sa Arca South, Jollibee Triumph. And then, i-waze nyo lang po sa mapa ang ating Mura Sa Amin Store at makakarating po kayo dito sa ating bodega.
Anong magagandang deals ang pwede mong i-offer sa ating mga kasavers?
Mga kasavers, meron po tayo dito ng digital touchscreen karaoke. Before 20,000 po yan, pero ngayon po mabibili nyo lang siya ng 16,800. Less 500 pa po yan, meron ng dalawang mic at USB with songs. Meron din tayo dito mga TV for only 9,800, buy one take 3 na siya, 40 inches. Meron na din siyang isang LED TV at dalawang bracket. Sa naghanap naman po ng mas maliit na sizes, meron tayong as 32 inches for only 7,500, buy one take 3 na din siya. Meron din niyang kasama na 20 inches na TV at dalawang bracket. Sa ibang sizes naman natin, pwede po kayo makapamili sa pinakamalaki natin na 55 inches. Meron din tayong 43 inches at meron din pong mga maliliit na 32 and 24 inches. Gusto din ng mga pangmalakasang speaker, meron po tayo dito nagkakahalaga ng 3,100. Meron na yung dalawang mic at USB with songs. Meron din po tayo nagkakahalaga ng 7,000, less 500 pa po yan mga kasavers. And then, syempre, sa mga maliliit naman na speakers, meron tayo dito na Broadway speaker na nagkakahalaga na lang ng 2,400. Dalawa na din yung mic niyan at meron na ding USB with songs. Meron din tayo na nagkakahalaga ng 2,899, dalawang mic at USB na rin. Kung hanap niyo naman po ay mga maliliit na speakers, meron po tayo dito na nagkakahalaga starting from 250 pesos. At syempre, hindi lang yan, meron din po tayo dito mga buy one take one na electric fan for only 1,499, Meron ka na mabibiling dalawang stand fan. Sa mga naghahanap naman po ng mga maliliit na home appliances, meron po tayo dito mga rice cooker, air fryer, and then mga oven, at syempre mga electric kettle. Meron din po tayo dito mga gas stove. Kung nangangailangan din po kayo, available po for single and double. Meron din tayo mga iron. Sakto mga ka-savers, magsa-summer na. So tamang-tama ang ating aircon na 1 HP inverter for only 15,200. Pag binili nyo to sa market or sa mall, nagkakahalaga po yan ng 23,000 pesos. Dito sa amin, for only 15,200, mabibili mo po siya. Brand new po yan. Meron din po tayo dito na 0.6 horsepower for only 9,400 pesos. Alam ko ang ilan sa inyo nagtatanong kung paano maka-order online. Good news guys, available po ang ating page. Pwede nyo kaming i-like at i-follow at i-message sa ating Mura Sa Amin store page na available po sa screen ng inyong mga cellphone. Hindi lang po yan yung mga ma-avail nyo dito sa ating bodega. Bisitahin naman natin itong ating extension na kung saan available po ang ating mga perfume at iba't ibang gadgets. So for only 199 pesos, makakabili na po kayo dyan ng mga inspired by luxury brands of perfume. At syempre, kung hanap niyo naman ay mga pang-reseller, available po tayo 3, 4, 550 pesos. At syempre, andito rin ang ating mga mura at quality na mga laptops na before 6,999, mabibili niyo lang ngayon sa atin yan ng 4,500, less 500 pa po yan. And then, syempre, hindi lang yan. Ilan lamang ito sa ating mga available, mga lotions, for only 199 pesos each or 3, 4, 550 pesos. So, ito naman ang ating mga perfume. So, may mga design na po yan. At syempre, kung hanap nyo ay mga regular bottle, meron din po tayo niyan. So, ito po yung mga panglalaki at mga pangbabae. Syempre, hindi mawawala yung ating mga bundle gadgets. For only 4,299 pesos, buy one take two na po yan. Meron na kasamang speaker at earbuds. Meron din tayo 4,799, buy one take three na siya, may speaker, microphone stand, at syempre, earbuds. Sa mga naghahanap ng mga mura at brand new na garments, meron din po tayo dito, mga panglalaki at pangbabae. Nagkakahalaga lamang po yan around 100 to 200 pesos.